Pinangangambahan ng marami na baka pagmulan ng ikatlong pagdaigdigang giyera ang sigalot sa pagitan ng Israel at Iran na nagsimula noong nakaraang Biyernes, Hunyo labing tatlo, dalawang libo dalawampu't lima. Limang araw pa lang ang nakalipas mula nung nakaraang Biyernes nang magsimula ang palitan ng putok sa pagitan ng Israel at Iran ay naapektuhan agad ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagtataas ng presyo ng mga produktong petrolyo at inaasahan na rin ang pagtaas ng mga pangunahing bilihin. Maraming overseas Filipino workers din na nagtatrabaho sa nasabing dalawang bansa na nagpapalitan ng mga putok ngayon ang apektado, bukod pa sa mga sibilyan ng Israel at Iran. Sa unang pambobomba pa lang ng Israel sa Iran ay agad ikinamatay ng hindi lalagpas sa sampung opisyal ng sundalo at mahigit kumulang sa dalawang daang sibilyan ng Iran ang nasaktan at namatay. Tinatayang mahigit kumulang naman sa sampung katao ang namatay sa Israel. At marami rin ang nasaktan kabilang na ang ilang overseas Filipino workers sa tinaguriang Holy Land. Dahil dito, marami ang nangangamba na kung hindi mapipigilan ang palitan ng putok sa pagitan ng Israel at Iran ay posible itong pagmulan ng ikatlong pandaigdigang giyera. Ito'y dahil may kanya-kanyang mga bansang kakampi ang Iran at ang Israel. Posibleng umanong kumampi sa Iran ang mga bansang China, Russia, North Korea, Pakistan, Turkey, Lebanon, Egypt at iba pang Arab countries. Pinaniniwalaan naman na kakampi sa Israel ang Amerika, England, Canada, Australia, France, Mexico at marami pang bansa sa Africa, Asia at Europe. Sinabi ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu na kaya umano nila binomba ang Iran na ikinamatay ng mga military officials at ilang sibilyan nito para wasakin nila ang nuclear weapon ng bansa. Ayon pa kay Netanyahu, ang laban nila sa Iran ay hindi laban ng Israel, kundi laban din ng Amerika at iba pang bansa na naniniwala sa kapayapaan. Sinabi pa niya, ayaw niya nang mangyari sa Israelites ang karumaldumal na nangyari sa kanila sa panahon ni Adolf Hitler ng Germany na nasa anim na milyong mahigit katao ng Israel ang pinahirapan hanggang sa mamatay ang mga ito.